Naging madali sa lokal na pamahalaan ng Tagum, Davao del Norte na palikasin ang may animnapu't apat na pamilyang nakatira sa sinasabing high-risk area sa coastal area doon. Karamihan kasi sa mga residente, voluntaryo nang umalis at lumipat sa itinakdang relocation site. Pero meron pa ring mga nagmamatigas. Makibalita tayo kay Mark Narito ng G M A Davao.
Boluntaryong giniba ng animnapu't apat na pamilya ang kanilang mga bahay sa coastal areas ng Barangay Madaum sa Tagum, Davao del Norte. Lumikas sila matapos ideklara ang lugar na high risk o may malaking chance ng makaranas ng matinding baha. Base ang deklarasyon sa geological data at geohazard mapping ng Tagum na isinagawa ng Mines and Geosciences Bureau Region eleven noong two thousand six pa. Sa kabila nito, mahigit apat na raan pang pamilya ang ayaw lumikas. Karamihan kasi sa kanila, pangingisda ang ikinabubuhay.
sixty-five years na akong bana kami di way tidal wave. Wala, way baha ang abot.
Akong bana jud mananagat. Nya og adto mi didto sa kuan tres, unsa naman amo ang kabuhian didto.
Wala pa namang naiulat na pagbahang naranasan dito pero ayaw magbakasakali ng lokal na pamahalaan. Sa Barangay Iguay na malayo sa baybaying dagat, itinakda ng lokal na pamahalaan ng Tagum ang relocation area para sa mga apektadong residente. Binigyan sila ng lokal na pamahalaan ng dalawang daang hollow blocks, labing apat na yero, mga kahoy at iba pang gamit para sa pagpapatayo ng bahay.
Niya man mi diri kay gitag, gihatag man ni ning among gikuanan, gitarukan.
Tuloy naman ang pakikipag-usap ng lokal na pamahalaan sa mga residenteng ayaw pa ring lumikas kahit pinaplano na ang demolisyon sa kanilang mga bahay.
Under sa mandate sa L G U, we need to comply some uh, documents sa Presidential Com- uh, Commission for the Urban Poor, kanang ginatawag nato og uh, Certificate of Compliance. So makabutang dito ang mga dokumento nga naa sila relocation area, nga giagi sila sa proseso, naay mga konsultasyon.
Una nang na-demolish ang Garinan Elementary School ng Barangay Madaum. Hindi ito nagustuhan ng mga residenteng ayaw pa ring lumikas. Ayon naman sa mga opisyal ng Tagum, ililipat ang eskwelahan sa relocation site.
The teachers are advised nga asikasuhon nila ang mga records para kaning mga bata dire didto na mga eskwela. That's why we're asking them kani nga mga tao dire nga gahangyo mi sa ilaha to cooperate.
Naiintindihan naman daw ng lokal na pamahalaan ang panig ng mga ayaw pa ring lumikas, pero higit daw na mahalaga ang kaligtasan ng lahat. Mark Nareto, Nagbabalita, Pilipinas.